Wala kayong respeto, kala nyo lahat kaya nyo bilhin ng pera.
Sir, pasensya na, sir.
Mawalang galang na po ah. Paliwanag ko sa inyo. Kung ang operation, sasabihin sa inyo, technically, tinimbrehan kayo. So, ang mangyayari po niyan, dadating kami malinis. Tara, Skog! Walang one-side parking dito ah. Walang one-side parking. Pakialis po to kung kanino man po to. Yung mga kalat sa bangketa, linisin natin.
Attendant.
Kanino po yan?
Sila, boss, na ano, clearing po.
Sa inyo? Asan po yung susi para maalis nyo? May mga motor sa bangketa. Itong color orange na Mio.
Ito.
Nasaan yung complaint area mismo yung tindahan?
Sa bandang gitna, boss, sa may Pure Gold, boss. So, dito po, boss, sa may ano, Pure Gold.
Ito, tricycle.
Ito, tayo, para di tayo nakapalitan. Ito, sa isang truck para sa tricycle.
Pag tricycle, series nyo na lang. Para hindi sayang, series nyo na lang.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay February 13, 2025 at sa oras na 9 ng umaga, nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa Kabaan or sa Linao at sakop ng Paco, Maynila. At itong pinapasadahan ngayon ay isang complaint.
Mga sir, pag may tricycle daw, series na daw, Sir Gab.
Pag tricycle series para makasampay yung mga tow truck natin. Wala bang driver yan yung kinukuha ni Jaad, ni 191?
Hi sir, good morning.
Good morning!
Good morning. Yung ibang team nauna na. Kasama yung mga tow truck.
Skog, forward nga kayo sa akin. Skog, Skog. Forward kayo dito sa akin pagtapos na kayo dyan sa likod.
Dito, walang plaka, baka pwede pakarga.
Skog, tara! Yung tricycle na yan, di ba papakarga yan?
May tricycle, dalawa, dalawa.
Pakiusog nyo na.
May isa din sa akin. Plaka to, walang plaka.
Tanggalin natin lahat to.
Ito, ay, sisiris yan.
Nasa kalsada po. Sa inyo po ba to? Hindi po. Sige. Ha? Kay chairman? Ba't nasa kalsada? Tanggalin natin. Tanggalin lahat. Hello? Kuya, kuya! Bakit sa'yo ba yan? Ay, di ko ni... Sige. Yung iba, yung iba, yung iba.
Okay na.
Hindi naman nakatabi yan. Nasa kalsada pa rin yan. Kayo po ba ang chairman?
Opo, po ang chairman. Boss, magandang umaga po.
Sino po? Sino po ang chairman?
Pasensya na po, sir.
Sino po chairman? Ikaw siya?
Hindi na po ako chairman. Dati po ako chairman.
Ah, hindi na.
Sana lang po, na itabi na lang namin kung sakaling ano.
Dapat,
Eh, wala naman po kasi nag-inform sa amin.
hindi ah. Pinirmahan ng barangay ah.
Hindi ko po alam. Hindi po sinabi sa amin. Ako po ang dating chairman dito.
Ay, kasi, ay, sino,
Ako po nag-endorse sa kanya, kaya hindi lang po niya sinabi.
so sino ang chairman ngayon?
Oo. Yung ano na po rito, yung in-endorse ko chairman, eh, hindi ko naman po alam. Hindi niya sinasabi.
Eh, nonetheless, okay, nonetheless,
Ito po, first kagawad, sir. At naiintindihan ko na po, at lagi ko naman po kayo, sir, minomonitor sa ano.
okay. Sige po, nonetheless, kahit naman kung siyang chairman o hindi siyang chairman, dapat sila na nagtanggal niyan.
Okay. Okay, wala po. Kaya kita niyo naman, sir. Wala naman tayong ano. Sana lang po, pwede ko naman tanggalin ko naman. Eh, wala, hindi lang po na-inform sa amin.
Ngayon lang naman nangyari, sir. Boss, pwedeng
Hindi lang po na-inform sa akin.
Alam mo yung sa totoo lang, dito ako lumaki, kaya alam ko sitwasyon dito.
Opo. Opo, tama naman yun.
Kaya talaga magulo dito. Puro obstruction talaga dito.
Dito kaya ko naman po lalagay kasi pinaparadaan ng sasakyan.
Hindi yun nga po.
Pero tinatanggal ko naman po yan.
Pero yun ang pinapaliwanag nga namin.
Tinatanggal po namin yan.
Hindi deterrence ang paglagay ng halaman, ng paso or whatsoever para walang maging parking. It's more on implementation. Hindi po tama yung lalagyan natin.
Hindi, naiintindihan po namin yun, sir. Naiintindihan namin yun. Kaya lang naman sa amin yun, para hindi maparkingan at para sa beautification ng barangay namin, nilalagyan namin
Actually, hindi po namin alam kasi na merong ganun eh.
Walang problema ang beautification.
ng halaman. Kasi sa pinraject po namin yun the last term.
Hindi, there's no problem about beautification. Pero the beautification should not hinder the flow of traffic.
Oo, opo naman po. Okay.
Pero ito kasi kalsada, di ba? Imbis na
Yes.
Salamat lang naman po kasi.
madaanan yung isang linya,
Sana ako naitabi na lang halaman. Lalo yung kariton, ginagamit din sa barangay yung kariton.
Kaya nga po, sir. Wala naman problema po, sir. Na hindi naman po kami...
akin na, yung coordination letter. Kailan pinirmahan yung coordination letter? Dapat nung pa lang nagtanggal na sila. Nung pumirma pa lang ng coordination.
Kaya, hindi naman...
Wala po silang binabanggit sa amin.
Wala. Miski po ako, number 1 kagawad ako, wala akong alam dyan sa ginawa niya.
Ito po, first kagawad niya to. Hindi nila alam.
Nasaan yan? Coordinated po sa barangay.
Hindi po namin kasi alam.
Hindi ko po alam yan.
Eh siguro, hindi talaga sila nagsabi na
Katulad po yung kariton, ginagamit niya, laga rito sa basurahan niya.
Actually po, yung ganito na yan, ang tagal ng serbisyo sa barangay yan.
Ay, may pangalan pang barangay 666 yan.
Siguro mga 17 years na po.
Baka pwede naman pong ano lang, pa-arbor ko na lang yan.
hindi natin pwede ibaba eh. Pag binaba natin yan, makukompromiso ka porke ikaw ang previous chairman.
Baka yun na lang po.
'Di ba? Sasabihin, you're not the chairman anymore. What's your ano to ipababa yan?
Hindi, ang pwede ko naman pong ikatuwiran naman sa kanila, yun naman eh, pang taong bayan ang ginagamit, hindi pang sarili.
Hindi justifiable 'yun eh.
Yun naman po ang aking pwedeng yan.
Kasi kung sinasabi mong nakikita mo at nasusubaybayan mo operasyon namin, even though it's a barangay property, if it's obstructing, it's obstruction.
Opo, tanggal lang po. Nasira, sira lang po yung ano nun, yung gulong, kahiram, kaya lang po nakalagay rito.
Sana nung ano pa lang naglinis na kayo, hindi yung ngayon pagdating namin. 'Di ba?
Hindi nga po namin...
Yun, kasi nga,
Actually, hawak-hawak nga po. May inano po akong mga aso doon.
Wala nga, hindi.
boss, kagawad,
Actually po, tama ka rin, sir.
hindi naman kasi, anong wala?
Pero wala namang coordination sa barangay. Sa amin, sa akin, within sa akin.
Hello?
Wala, hindi ko alam yan.
Eh, I don't know bakit hindi kayo nag-coordinate, pero the fact there is, coordinated yung operation, it's your lapses na hindi kayo nag-uusap.
Sila po, dapat i-remind nila sa akin.
Oh, ayan po. Oh, sino po pumirma nito? Punong barangay. Oh.
Sino po? Ayun.
Cruz. Oh. So you don't tell me na it's not coordinated.
Hindi po kasi sinasabi sir. Okay lang po yun, sir.
Hindi
Eh, sa akin naman, wala naman po yun.
walang galang na po ah.
Opo, opo.
Paliwanag ko sa inyo. Kung ang operation, sasabihin sa inyo, technically, tinimbrehan kayo. So, ang mangyayari po niyan, dadating kami malinis, pag alis namin, most likely it will be back, di ba?
No, hindi nga po yun. Okay lang po yun. Eh,
So you don't tell me it's not coordinated, ah.
wala po tayong magagawa doon.
Hindi naman po sa inyo. Inner problem.
Linawin natin, ha? Kasi sasabihin mo hindi coordinated sa barangay, para mo sinasabi hindi kami nag-coordinate.
Hindi po niya pinaalam.
Sabi ko, sir, hindi po within sa inyo. Ang sabi ko, ang sinasabi ko po sa amin.
Saka alam din to ng MTPB.
Oo.
Tumawag po ako sa MTPB eh.
Oh, eh, actually, siyempre, gano'n. Sa atin, alam naman natin ang politika eh.
Ay, walang ganun politika, hayaan niyo.
Hindi po, may politika po nagaganap dyan.
Sige lang, sir. Okay na yan. Nandiyan na yan eh.
Wala po.
Okay lang po yan, pero may politika nagaganap.
Wala po ako pakialam sa politika. Ang sa akin, linisin ang kalsada.
Kaya, pero yun lang, okay lang po yan.
Kaya mo na.
Kagawad, tapos nakatsinelas ka pa, ha?
Dito lang po ako.
Masasampa rin sa tow truck ito.
Asan ang work order nyo? Na dito kayo naggumagawa.
Bigay mo lang yung ano, kay ate.
Pero ba't walang naiwan na driver?
Oh, dalawa lang kasi kami, sir.
Ayun lang problema natin.
Kasi yung escort namin eh, na ano, wala pa, di pa dumarating.
Sama na lang ngayon, hindi natin maibaba dito yan, ha?
Sige, sir, okay. Sige po, oh, pasama na lang kami.
Kasi tulad sa Tumana Marikina yan.
Saan po kaya, sir? Ay, ganun.
Kasi tulad na yung dating kagawad.
Sige, sir, puntahan muna namin, sir.
Oo, ha? Pwede dyan, pwede dyan.
Sir, napapanood kita sa vlog mo eh.
Oo naman. Skog, baba. Hindi pa po kayo nagliligpit. Kanina pa kami doon. Skog. Asa na iba? Tara. Linisin nyo lahat. Unahin nyo to. Kung ano man yan. Sige na, hayaan nyo na. Yan, yan. Kunin natin. Sige. Morning po.
Ano, sir, dun sa may San Andres, so laging traffic po yan.
Anong kalsada po? Ah, San Andres mismo?
Oo, dyan, oo. Laging traffic po, tindi.
Sige po. Pag may natira po kami tow truck, ikutan namin, ha?
Hindi lagi ng traffic. Ang kabila nung, opo, tingnan niyo mo.
Sige po. Ikutan namin, huwag po kayo mag-alala.
Traffic na ako ngayon. Araw-araw yan.
Kukulit eh, no? Yung bisikleta. Kanina pa po kami doon, wala man lang pong gumagalaw para ipasok yung mga nakalagay sa bangketa. Tara, doon na. O to, may ari ba to? Ay, motor.
Ano dito para pagpirma niya, maayos. Iskano!
Hoy, kaila! Hoy, McWhite! Di ka ba magsisiris ng tricycle? Wala kang tobar? Ba yan? Thank you po. Ingat po.
Ayun na kita na may ganyan to bar nila.
Bon, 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 papakuha mo ba yan? Papakuha mo? Eh, yung iba, bisikleta eh. Skog, yung bisikleta, tayo na kumuha.
Sir, mahaba po yun.
Sige, sige, pakuha nyo lang sa iba muna.
Tingin po sa gitna. Eh, advice naman, kay Chris Cano, di makaalis dito, yung tow truck.
Tanggalin nyo yung mga nakaharang sa kalsada, pati yung mga cones. May bata sa gitna. Ingatan nyo. May bata, Toto. Sagad, sagad. Yung may babae, yan. Dahan-dahan ha, may bata sa gitna.
Mayroon pa ba tayong
Masasampa rin pala itong tricycle.
Mga sir, yung mga flatbed, sinabi ko na yan, magsisiri siya ng tricycle.
Tanggalin nyo yan, tanggalin nyo yung mga nakaharang sa kalsada. Iusog nyo yan, yung gulong na yan na ginawa, nilagyan ng semento. Usog mo yan, palagay mo doon.
Yung isang tricycle doon, may driver na. So ticket na lang yan. Kaya kung sinabing ticket na lang, hindi na mahahatak. Yung nadaanan natin doon ng mga nakahambalang sa sidewalk, nahatak.
Hindi po. Ano po yan?
Eh, yung pedicab ko po, nandun na sa gilid.
Nako po, hindi po natin mabababa na.
Eh, palabas na po ako eh.
Hindi na po natin mabababa yan. Kung gusto nyo, kunin nyo na po sa Tumana, ha?
Ano ko na lang po, sir, eh.
Hindi nga po natin pwedeng ibaba pag nakuha po, ha?
Sa kalye. Nasa kalye pa naman po.
Ha?
Nasa kalye pa naman po.
Oo nga po, nasa kalye. Bawal nga po. Opo. Kunin nyo na lang sa Tumana, ha? Doon nyo na lang po.
Saan po, sir?
Sa Tumana Marikina po.
Ano po, may kapansanan po ako.
Naintindihan ko po kayo, pero hindi naman natin pwedeng ibaba po yan.
May ID naman po ako, sir.
Kahit may ID po kayo, hindi naman po ang ID ng PWD ay ginagamit po para makaiwas po ng huli.
Pamangkin ko po.
Opo, ang problema natin, nakuha na po yan. Pag yan pinayagan ko ibaba, magreklamo yung mga kasama nyo dito. Hindi po, kasi galing kami doon sa bungad pa lang ng Quirino. Ang tagal na namin doon, hindi nyo na ialis. Kahit na hindi nyo po alam, kalsada po ito, hindi naman po pwedeng iwanan ng kung ano-ano, di ba? Pati nga mga ano ng barangay, nakumpiska eh. So, dapat patas po tayo. Pwede nyo naman makuha yan, wala mang babayaran yan sa Tumana.
Wala pong babayad.
Wala po. Walang bayad po yan. Yung pedicab yun ha, yung di motor ha. Oo, sa Tumana Marikina. Oo, pero wala namang babayaran. May pipirmahan lang kayo na hindi nyo na ibabalik, na agreement, yung ganon. Tapos once na na-release po yan, tapos nahuli kayo ulit, yun ang wala nang balikan. So wala po kayong babayaran. Yun nga lang, kukunin nyo sa ano, impounding. Ha? Bawal kasi magbaba dito eh. Ay hindi, wala po kami sinisira.
Yun lang po hanap buhay ko kasi, sir, eh.
Opo, naintindihan po.
Galing po ako sa Ospital, may mga ano.
Opo, naintindihan po namin.
Eh, kaya lang po ako talaga, yan lang po ang hanap buhay.
Opo, naintindihan po namin, ha? Pero yun nga lang po tayo, syempre, kalsada po ito, hindi natin pwedeng paradahan.
Eh, sino pong kukuning hahanapin kong tao?
Punta lang po kayo doon. Ayan po yung pedicab nyo. Alam nyo naman po yung pagmamayari nyo. May picture. Mamaya po, mga after lunch. Morning.
Marikina ano lang po, sir.
Tumana, Marikina, MMDA. Yun lang po, ha?
Opo, salamat po, sir, ah.
Opo, pasensya na ha, kasi pag pinagbigyan kita, may rereklamo kayo ng kapitbahay niya.
Opo, tama po, naintindihan ko po.
Lalo na yung barangay. Kasi kinumpis ka namin yung mga kariton nila eh.
Oo, sige po.
Ha? Okay, sige po tayo ha.
Sir, punta na lang po ako mag-isa ro'n, sir, ano.
Opo. Pasama kayo sa pamangkin nyo ha.
Oh, sige po, maraming salamat po.
Okay, pasensya na ha. Salamat po.
Sir.
Sir, ano yung ano, flatbed.
Morning.
Dito na po.
Pakitanggal nga ito mga nakaharang na reserved parking for customer only. Dito, dito. Skog, pakikuha nga itong paletang to. Sige na lang, boss. Sige, pakialis na po. Pakitawag nga yung Skog. Sabi mo, kunin itong paleta na nasa bangketa. Paletang plastic ata ito eh.
Okay, tara.
Ikot ka. One way to. One way po to. Uy, umikot po kayo. Umikot po kayo. Balik po kayo. One way po to.
2, 012, 012, Tite. Kopya. 011 bicycle.
May isa pa doon ha. May isa pa doon.
Ferry.
Wala, wala. Wala akong pinagbibigyan. Wala akong pinagbibigyan. Sampa nyo yan, Skog.
Yung bike ko lang nakuha dito.
Yung ano po?
Namimili lang ako sa ano, sa grocery.
Yung alin po?
Bike lang po.
Naku po, naisampa na yan. Hindi natin maibababa yan.
Baba pa.
Yun nga po, nakuha na po kasi.
Paano?
Mapupulaan po kayo. Hello po, morning. Halika na, sama na kayo.
Kami.
Okay, sige po, thank you. Boss, pag pinagbigyan kita, marereklamo tayo kasi sa Tumana Marikina po.
Paano ko makukuha yan? Ang layo pa.
Eh, sir, bangketa po yung pinaradahan nyo.
Hindi, ano eh, di ba sa ano to, sa grocery?
Ano po? Hindi ah, alin po?
Eh, grocery eh. Ayan o, namimili ako eh.
Oh, sa grocery, property nila. Ang bangketa, property ng gobyerno.
Paano po yun?
Paano po?
Paano po yung kagaya yung namimili ka lang doon?
Eh dapat hindi po nasa bangketa, sana nilagay nyo sa loob. Tulad po niyan.
Nasa loob eh, nasa taas, nasa taas.
Sir, nandito po yan.
Ando doon po banda sa may ganyan na po.
Oo nga, bangketa pa rin po yan.
Sige po. Ingat po na.
Opo.
Ano na, ako na ba maglagay na magkano?
Hello.
Ha?
Ano na lang ako para ano na. Kasi may pinamili ako yan.
Ano sabi mo?
Magkakano mo yung tutubusin sakali?
Hindi, iba sinabi mo ka sa akin kanina eh.
Ha?
Ano sinabi mo sa akin kanina?
Magkano na lang sir ano natin para maayos ko lang.
Ano?
Huwag lang magbangga.
Alam mo ba ang tinatawag ng corrupting a public official?
Hindi pala maano po, gusto ko lang.
Kilala mo ba ako para ganun ninyo? Kilala mo ba yung mga tao namin? Ano ba akala nyo sa lahat ng oras, pera?
Hindi naman sir, nakikiusap. Hindi po, nakikiusap lang ako eh.
Hindi. Yan ang ayoko eh. Yung feeling nyo lahat, pera na lang katapat namin. Ano akala nyo sa amin? Wala na kayong respeto.
Sa Marikina po pwede makapunta.
Tumana Marikina.
Ha?
Tumana Marikina. Wala kayong respeto. Kala nyo lahat, kaya nyo bilhin ng pera.
Sir, pasensya na sir. Ha?